Magandang magandang araw, mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kaibigan, noong nakaraang buwan po ay nakapunta ako sa Cambodia para po sa isang conference. At habang nandun po kami, pinasyalan na rin po namin ang pamosong Angkor Wat. Yung pong mga ruins ng mga Buddhist temples na itinayo raw noong 12th century. Pinasikat po siyempre yung mga templong yan ni Angelina Jolie sa pelikula niyang Tomb Raider. Kakaibang karanasan po ang makapunta sa mga templong yon ng Angkor Wat. Punong-puno ito ng kasaysayan, ng napakayamang kultura at higit sa lahat, mga kaibigan, talagang mararamdaman niyo po ang kabanalan, ang pagkasagrado ng bawat sulok ng mga templo. Parang may mga naglipa ng mga espiritu. Kamangha-mangha, nakakalula. Yun po talaga ang pinakatatama sa inyo. Parang nangungusap sa iyong kaluluwa ang mga templo. Kumbaga kung sa isang pistahan o handaan, mararamdaman mo ang paglalaway, ang pagtindi ng gutom ng iyong sikmura. Dito naman po, parang mararamdaman mo ang pagkauhaw o pagkagutom ng iyong kaluluwa. Kaya't sinasabi nga nila, sa harap daw ng mga banal na lugar, mapapatunayan natin na higit pa tayo sa material o pisikal nating katawan. Tayo'y mga espiritu at kaluluwa rin. Sa buwan pong ito ng mga kaluluwa, naway mapag-ukulan natin ng pag-aalaga ang ating mga kaluluwa. Amen.